Ayan, madadaanan natin yung Tahanan Village. Shout out pala kay Tol Arnel Plaza. Yan, dito siya nagtatrabaho. Yan, dito na tayo guys. Alright, good morning mga kasiaw. Ayan, kamusta po ang lahat? Ayan, pupunta tayo ngayon sa ano, sa shop. Magpapa-maintenance sa ating sasakyan dahil due na siya. Kailangan natin ipa-change oil mga kasiyaw. Kailangan natin alagaan ating unit para manatili ang kondisyon, para iwas aberya sa kalsada mga kasiyaw. So yan, samahan niyo ako guys. Pupunta tayo sa isang station. Doon natin dadalhin. Yan. Alright, samahan niyo ako guys. Ayun. Bali pupunta tayo sa shop guys. Doon kasi tayo nakasanayan na magpa-maintenance ng ating sasakyan. Ayan. Against the light man. Pa-change oil natin, tapos pa-check natin kung ano may mga kailangan palitan para manatiling kondisyon ng ating sasakyan na ginagamit araw-araw guys. So ayan, palabas tayo ng Dr. E. Santos Avenue. Punta tayo ng Sucat Highway guys. Malapit sa Sucat Highway. Ayan. Doon tayo magpapa-change oil. Bali dito tayo President Avenue. Ang labas natin ito SM, SMBF. Tapos kanan tayo ng Dr. E. Santos Avenue. Due na kasi siya guys. Kailangan natin i-maintain lang yung mileage niya. Kailangan natin kasi alagaan yung makina sa pag-change oil dahil yun lang ang nagbibigay buhay ng makina guys. Eh pinaka-limit lang kasi hanggang 5,000 mileage lang or lumampas man lang ng konti, okay lang. Huwag lang sobrang lampas kasi sobrang itim na ng usok yan guys. Yan yung nagkukos na sobrang itim ng usok. Kaya kailangan natin i-maintain na. Medyo matraffic lang guys. Yung mga galing sa lumalabas galing sa Elizalde, oh. Pakaliwa ng President Avenue. Ayan, nagpagod na.
Ito yung kahabaan ng President Avenue guys. Palabas ka ng Dr. E. Santos Avenue. Yan, madadaanan natin yung Tahanan Village. Shout out pala kay Tol Arnel Plaza. Yan, dito siya nagtatrabaho. Yan, dito sa Tahanan Village. Ito sa kanan ko guys. Oh. Yan. Ay, shout out kay Tol Arnel Plaza. Shout out sa'yo Tol. Yan, napaka-supportive mo sa amin. Yan, God bless you. Salamat sa suporta mo lagi, Tol Arnel Plaza. Ingat ka palagi, Tol. May Honda na pala dito. Honda tsaka Suzuki. Wow. Dito kasi guys, minsan matraffic yung palabas tsaka papasok. May mga araw dito guys, medyo matraffic talaga. Dito may masarap na Pares Mami dito sa kaliwa guys. Oh. Ayan. Kay Kuya Ron Mami. Ayan, Pares Mami. Ayan. Dito guys, ang mga siga dito, mga tricycle. Sila na yung sumisingit, sila pa yung galit. Ayan, ito ang siga mga tricycle dito. Pero pag nakasagi, hanggang kamot na lang, wala pang bayad eh. Yan, SMBF na to guys. Kanan tayo dito. Kanan po tayo. Yan, Dr. E. Santos Avenue na to guys. Yan, against the light man. O, malapit na tayo sa ating pupuntahan guys. Yan, dito na ako guys. Ayan, kakanan ako dito. Ayan. Sana wala gaanong pila. Alright. Dito tayo sa Shell. Yan, dito na tayo guys. Sige tayo dito. Dito na tayo. Tayo sa loob. Ayan. May nakapila guys.
Yung extra. Waiting tayo.
Reserve tawag doon, reserve.
Alas 10 na. Tanghali na. Salang na tayo guys, salang. Ayan, salang na tayo guys. Salang na tayo guys. Ayan. Buti, salang tayo agad. Alright.
Ito na yan? Tama ba ako dyan, sir?
Ha? Oo, kasama ka dito.
Ito yung pang swimming, no? Ilang litro ba to?
6 liters.
Sakto?
Ayun, tapos na ang change oil. Ayan, mandar na. Ganda lang andar guys, oh. Shout out ka muna kuya. Ayan, vlog ako.
Nagbo-vlog ka ba yan?
Oo.
Ayun, no? Sama.
Ayan.
Ano page niya?
Ha?
Ano page?
Hindi, sa YouTube to.
Ah, sa YouTube.
So ayan, tapos na tayo. So, pauwi na tayo guys. Ayan, tapos na tayo change oil. Ayan, kondisyon na ulit ang ating unit. Ayan, maraming salamat. Shout out pala sa gumawa. Ayan. Bye bye. Maraming salamat. Bye bye.